So magluluto tayo ngayon ng sinigang. Sinigang na uh, sa Bisaya. Ayan, mga simpleng luto lang. Yan, lagyan natin ng bawang, sibuyas, luya, sili. Mga simpleng ano lang kasi tayo lang kumain eh. Hindi na yung mga maraming mag-ano ka pa ng maraming ano, uh, ingredient. Hmm. Ayan. Uh. Okay. So, ito isalang na natin guys. Yan o. Iikot natin ng kuwan, cellphone lang kasi ito eh. Yan, tingnan mo. Yan. Ang dami na naman yan, pata. Magluto na naman tayo. Yan, umpisa na natin. So, pasensya na sa ano natin ha. Yan. Hugas muna tayo. Takpan muna natin. So ito mga, siguro mga one, uh, hindi na makaabot ng one hour. Luto na siguro ito guys. So habang ano, maghugas muna tayo ng ano, linis.
So, habang nag-ano, punasan muna natin yung tagiliran para malinis. So ngayon, uh, para ano, eh, lagyan na natin ng asin, bitsin. Lagyan natin ng salt. The, I put it the salt and bitsin. Ah, kumbaga ano, uh, lutong Bisaya, simple lang. So, lagyan natin ng maasim konti. Ayan. Ayun. Hindi pa siya umano.
Kailangan na linis muna tayo, punas-punas ba? Para matanggal yung mga oil dito na tumatalsik. Shout out ya sa lahat ng aking mga friend, mabwa. At dito rin sa Toronto, mga kasamahan ko sa trabaho. Guys, ito nagluto na naman. Ah. Linisan natin kasi para malinis tingnan. Kasi dito, lagi naman ako naglilinis dito eh. Linisan ko lagi itong kitchen. Linis. Hindi pa, matagal pa siya nag-ano, dahil. Wala pa. Mainit na dito guys sa Canada ngayon. May start na mainit. Ah, May, June. Ang init dito, start ngayon, May, June, July, August, September.
October, yun, pasok na naman ang lamig yan. November, December, January, February, March, April, ang lamig. Five months. So, pagkatapos ng April, May, May, init na naman. Ganun lang dito. Taglamig, grabe. Dito sa Canada, grabe. Kaya, alam mo dito sa Canada, kailangan sacrifice ang ano dito sa Canada. Tapos, kailangan dito maging ano ka, hindi patamad-tamad. Kasi dito, alam mo guys, dito sa Canada, ang bayad dito sa condo mahal. Oo, two bedroom magkano? one thousand o two thousand eight hundred na ngayon ha. Two bedroom yan. Pero yung dumating kami dito, nakuha lang ng an, two bedroom. Nandito kami sa five floor condo. Ang bayad is uh, ano lang, one thousand two hundred dollars, Canadian dollars. So every years nag uh, nag-increase sila ng fifty dollars, ganun dito. Kaya ang pinaka mahirap dito yung sa bahay. Tapos uh, mga gay, yung mula ng pandemic, nag lahat-lahat talaga kahit saan naman sulok ng mundo. Mula ng pandemic, after pandemic, so biglang tumaas ang presyo, lahat ang bilihin. Dito sa Canada, mahal ang bilihin, grabe. Kaya yung sweldo mo, kahit sabihin mo na ano, kung hindi ka makukontrol sa pera mo, kulang pa yung sweldo mo. Kaya kailangan maging, kailangan tipid-tipid dito sa Canada para makaano ka, hindi yung kukuha ka ng kung ano-ano, kuha ng sasakyan, kuha ka ng kung ano na lang, bahay, mga ano. Grabe talaga dito. <clears throat> Yan ang buhay dito sa Canada. Kaya yung dumating kami dito two thousand two thousand thirteen. Kasi ang nauna dito yung asawa ko, tapos kinuha kami ng mga anak ko. Matagal kami nakuha. Tapos pagdating namin dito two thousand thirteen, yun. Ang mga three days lang. No? Tapos sabak na sa trabaho. Ang una kong napasukan, una na trabaho dito, pasok sa ano, uh, bakery. Yan ang pinapasukan ko dito.
Tapos sa bakery, panggabi eh, hindi ko rin ano kasi panggabi eh, umalis ako, nag-apply ako ng iba. Doon naman ako sa kuan, kining sa Italiano food, mga product ng mga Italiano. Doon kami nagluluto kami. Matagal din ako doon, three years. After three years, so naisipan ko naman na umalis doon. Apply na naman ako. Dito ako sa kuan, sa may upholstery, sa mga upuan. Yan naman ang ano ko, uh, napasukan. Anim na taon ako dyan nagtrabaho. Okay naman ang sweldo. May overtime. Oo. <clears throat> Okay, kaso lang nagkasakit ako doon. Kaya umalis na naman ako doon kahit matagal na. Sus, kasi walang magawa eh, hindi mo masasabi na ano kasi alangan naman na may karamdaman ka. Tapos ngayon eh magtatrabaho ka doon na hindi mo na kaya. Yun, umalis ako doon. Anim na taon ako doon. Magandang kumpanya yun eh. Kompleto ng benefits. Tapos nanay ako doon ng mga cover ng mga kuwan, upuan. Tapos ngayon dito na naman ako sa Multimatic sa uh, anak ko. Sabi ng anak ko, ipasok kita pa. Yun. Pinasok ako doon. Ano lang, three months lang ako doon sa mga sasakyan. Mm. Three months lang kasi nag-lay off yung mga baguhan. Pero yung lay off, may na-apply naman ako dito sa P R S. Uh, so, nandyan ako ngayon. Okay naman. Kasi dito, marami kang ma-applyan dito sa Canada. Kasi lang, dito pantay-pantay naman eh. Ang malaking sweldo dito yung kung ano, ha, halimbawa sa construction, malaking per hour yan. Kung tagalinis ka sa bahay, malaki rin. Kung ano ka, mag-alaga ka ng mga, yung mag-aalaga ka na yung may mga disabled na, mga thirty per hour. Tapos kung sa ano, basta malaki yun sa mga construction, malaki ang ano yan. Pero sa mga sa amin, ilampas lang ng ano, mga twenty per hours lang. So, okay na rin. Kaysa i-compare mo dun sa iba, eh, mababa. <clears throat> So, ganun talaga din sa buhay uh, sa Canada. Minsan dito kapag hindi mo na, hindi mo kinokontrol yung sarili mo kung ano yung mga Uh, mga bisyo, kung mga ano ka pa ng mga bisyo, kasi dito sa Canada, open ng mga drugs. Kaya dito, malaya ka kung gusto mong gumamit ng mga drugs. Libre. Bili ka kahit saan. Kaya dito, maraming mga nasisiraan ng ulo. Yun, dahil sa drugs, na homeless, dahil naku, nalulong sa bisyo, ano, sa mga sugal. Uh, yun ang ano dito. Grabe. So, kaya dito kung kailangan, kaya nga pumunta tayo dito para magbabago, magbago rin ang buhay natin kahit papaano. So kung pupunta ka dito na ganun gagawin mo, yung mga bisyo mo sa Pilipinas, dalhin mo dito, na may mga ano ka, mahilig ka ng mga sugal, ganun. Ano-ano na lang, wala. Maraming homeless dito sa ano, sa Canada. Nasisiraan ng ano, hindi makayanan. Dahil ngayon, medyo unti-unti na mahirap ng Canada ngayon. Pero kung i-compare mo sa Pilipinas, mas okay-okay dito. Dahil dito kahit papaano, kung may ma, may matabi ka, malaking ipon na yun. Kung uwi ka sa Pilipinas, kasi malaki naman ang value eh, pera. So ngayon guys, uh, <clears throat> ganun talaga ang buhay eh. Ito, nagbukal na itong luto ko guys, oh. Bukal na siya. Ito ngayon. Yun doon pa ko sa Manila. Grabe guys. Ganun din. Doon. Kung wala kang trabaho, mahirap din doon eh. Lalo na yung mga nangupahan kami noon guys. Ang hirap. Oo. Mahirap talaga mangungupahan. Tapos, ang trabaho mo is dili sapat sa, ang sweldo mo di sapat. Mm. Ganun dito sa Canada. Pag once mag-iisa ka lang, kailangan kukuha ka lang ng basement. Mag-iisa ka lang. Basement. Hindi mo makayanan kung mag-iisa ka lang dito sa Canada. Kailangan mga tatlo kayo, dalawa. Kaya mong maka-afford sa bayro nun. Mm. Kasi ang condo dito mahal na. Two bedroom, two thousand eight hundred. One bedroom, mga one five, one thousand five hundred. So, kung mag-iisa ka, mahirapan ka. So, kailangan, kung may mga kakilala ka, ah, uh, yun, mga tatlo kayo, yun, maghati-hati kayo sa, dito sa condo, two bedroom. Mm, ganun yan dito.
Ah, kaya yung iba dyan na, ang karamihan dito pumunta ngayon sa Canada, yung mga student, yan ang karamihan dito. Mga working, oh, na, pumupunta dito is, pagdating dito, working student ang ano nila, apply. Pagdating dito, yun, magtrabaho na sila. Yun ang mga ginagawa nila, kunwari, ganun. Pero alam mo guys, magkano ang pera ang gagastusin? Kung may two million ka, one hil-, one million point five, malaking pera yun kung saan ka kukuha. Hmm, papunta dito sa Canada. Tapos pagdating mo dito, matagal mo yung mababayaran kasi siyempre, matagal ka, kayod ka muna. Ganun yun. Hirap ang buhay dito sa Canada rin. Kaya yung iba gusto mo pupunta dito, hindi nyo alam dito ang buhay sa Canada, grabe, napakahirap. Hmm. Kung i-compare mo sa atin, is okay, okay dito. Oh, okay dito. Kaya kailangan dito masipag ka. Uh, yung iba nga dyan, dalawang trabaho, kita mo, min-, halos hindi na matulog. Mm-mm. Pagtrabaho, katapos sa isa, doon na naman sa kabila. Makauwi, taga alas onse na. Makatulog, alauna, alas dos, three hours lang ang tulog. Oh. Ganon dito sa Canada. <clears throat> twenty thirteen kami, so ilang taon na ngayon? Matagal na, ten years. Higit. Oh. Bagay, may nabili kami ng bahay dyan sa ano, bili kami dyan ng bahay dyan sa Alabang. Yung subdivision yun. Yun ang nabili namin doon sa Mindanao. Sa asawa ko. May mga binili siya doon. Kasi tatlo naman kami na anak ko. Kaya medyo may ipon. Uh, buhay. So habang ang kwento ko gaya, yung story na ako, yung story ko noon, yung bago kong pagdating ko dito. Kaya sabi ko, habang nagluluto, naghintay ng ano, niluto ko guys. Ah, guys, oh. Ah. Okay na. Kumukulo na yung luto ko guys. Mamaya, nandito sila, mga alas singko, nandito na yung mga anak ko. Asawa ko, nandito na. Yan guys, oh. Kita natin to. Mm.
Ito, kailangan mag-control ka rin sa mga pagkain dito sa Canada. Kasi dito sa Canada, kahit ang gusto mo, mabibili mo. Ay, yung mga baka, kung ano dyan, mamahalin ng mga ulam, mabibili mo. Ito. Kaya dito, karamihan kailangan mag-control ka sa sarili mo. Hindi yung lagi na lang ganito, meat, meat. Kasi dito, dito sa Canada, kung gusto mo, ano, uh, bibili na yung mga fresh yun, uh, price na ano, uh, gustong kumain ka ng yung fresh na mga isda, wala, wala dito. Malayo, malayo ang dagat dito sa, nandito kasi kami guys sa ano, uh, Ontario, Toronto. Dito sa Ontario, Toronto, dito ang pinaka main. Kasi yung iba doon sa Bang, uh, Vancouver, tapos doon sa Alberta, malayo na yan dito. Malaki kasi yung Canada eh. Ganun, ganun dito sa Canada. Ayan, nandito kami sa center. Sentro ng Ontario, Toronto. Tikman muna natin. Wow, napakasarap naman oh. Masarap guys. Kunting ano pa. So ngayon na uh, two thousand twenty-five, magbakasyon kami guys sa Pilipinas. Kasi yung asawa ko, ay yung anak na bunso ko, ikakasal siya kaya uwi kami doon. Mm, doon naman, kasi dito, napakalungkot dito naman. Puro ka lang trabaho, trabaho, pag uwi mo, yun. Yun lang. Trabaho na naman. Ako, hindi na ako naghahanap ng part-time guys, kasi dito sa bahay akong taga lahat, luto, linis. O, ako na nan, ako nag-ano sa kanila. Oh, so kung mag-ano pa ko, sino mag-asikaso sa kanila guys. Kaya akong taga-luto, linis. Ayun lang, sinasabi ko lang sa inyo guys ang ang kalagayan namin dito sa Canada. Kasi habang naghihintay ako sa aking niluto. So guys, kung ano, paki-like naman sa ano ko ha, YouTube channel ha. Paki-share naman. Kasi ka, kung sino man yung nag-ano sa akin, i, i ano ko naman sila. I, i-share ko naman sila at saka i-like. Okay. Wow, napakasarap guys oh. Sarap.
Mm. Tsaka dito sa Canada, uh, kanina pumunta ko doon sa ano, napakadaming tao na. Oo, marami. Kasi namimili rin siguro. Tsaka yung pinuntahan ko mura. Kumbaga wholesale sila doon sa Bon Mills. Kasi kung dito ka lang sa ano, bibili sa iba, mahal. <clears throat> Shout out diya sa kuan ha, sa taga Baugo, sa mga kapatid ng asawa ko, Jacqueline, sila ni Arlene, si Balong, si Lorna. Halos mga friend ko dyan. Musta kayo dyan? Uh, kita-kita tayo sa two thousand twenty-five. Mga friend ko. Paki-like naman mga, mga friend ko ha. Hmm. <clears throat> Wow, sarap na naman to. So hindi ko na uh, hindi ko na hahabain yung ano ko, uh, vlog. Hmm. So kung bago ka pa, i-subscribe mo naman ang ano ko, uh, uh, channel. Okay? Uh, YouTube channel ko. Okay? Okay, sir. Yan oh. Mm. Napakatalap-talap naman. Okay, thank you guys. God bless you.